<laughs>
<laughs>
Ice cream ka, Shine?
Ice cream ka?
Kakain ka ice cream?
Gusto ice cream?
Bawal ang
Pwede yan. Chocolate lang bawal. Ay, Shine! Gusto mo ice cream? Shine, ice cream? Dali! <laughs> Gusto na ice cream. <laughs> Lasap-lasap siya eh. <laughs> Naiyak siya. Gusto na ice cream. Nakain na ng bato yan.
Ubos na. Wala nang ubos na.
<laughs> Ba, nadukot. <laughs>
Pera ka pala eh.
Yes, dali lakad. Punta ka dun, mama.
Hindi, hindi nga pwede.
Pwede yan, di mo chocolate. Mama, punta ka dun.
Malamig yan eh.
Sama ka dili, bibili ka ice cream.
Tinapay gawin mo, tinapay. Yung may tinapay na ice cream.
Bili ka ice cream. <laughs> Bibili ka din ice cream. Aba, ano masasabi mo pa?
Napakaganda ng lugar dito sa plaza ng Batangas City. Salamat kay Mayora Dimacuha and Beverly Dimacuha. Mayora Beverly Dimacuha and Congressman Marino, Marvin Marino. Salamat sa napakagandang pangangalaga sa Batangas City.
Jose!
Tanong niyo kung meron siyang kutsara na maliit para isusubo.